Hello guys! Share ko lang pala sa inyo ang aming gagawin na lumpia Shanghai. Ayan siya guys, nakagawa na kami ng mga ilang piraso. Ayan. Ginayat-gayat na nga pala namin dyan yung ano, yung gulay, mga gulay katulad sibuyas, carrots, bawang, saka tinimplahan na din namin yan. Tapos, saka na namin ibabalot sa wrapper. Ayan na siya guys. Nagsisimula na kaming magbalot sa wrapper para ulam namin siya bukas. Matrabaho nga gawin itong lumpia na to kaya advance na namin ginawa. Ginawa namin siya ng gabi, ulam namin siya kinabukasan. Tapos, ito na siya guys. Prinito na namin siya kinabukasan. Ayan, umaga yan guys. Ayan, ang sarap ng lumpia Shanghai, no? Matrabaho lang talaga siya. Pero dahil katulong ko naman gumawa ng lumpia Shanghai yung pamangkin ko, kaya mas madali, mas marami kayong gumawa, mas madali matapos. Ayan siya guys, napiprito na namin siya kasi pang ulam na siya. Mahirap mag-isip ng ulam, kaya sabi ko, ito na lang muna ang lumpia Shanghai. Kaya ayan guys, ipapakita ko nga pala sa inyo kung gaano lang konti ang nilalagay ko naming ano, yung baboy sa mga gulay. Sabi ko kung konti lang para madali siya maluto. Kasi alam niyo naman yung pagpiprito, di ba? Kaya dapat maliit lang talaga yung lumpia Shanghai, yung laman sa loob, yung laman sa loob para madaling maluto. Ayan, kamay ng pamangkin ko. Binibidyo ko siya habang siya yung nagbabalot. Tapos, sabi ko, ay galingan mo pagbalot. Ayan na siya. Ayan na guys, tapos na namin niyan maggawa ang lumpia Shanghai. Nag-, nabalot na namin lahat. Ilalagay na lang namin yan sa ref para utay-utay namin lulutuin. Mas masarap kasi siya guys kapag hindi, ano, hindi mo lulutuin lahat. Kapag utay-utay, yung tipong pagkakain ka, doon mo na siya ipiprito para crunchy pa yung balat niya, 'di ba? O, ayan na guys, ang kinalabasan ng aming lumpia Shanghai. Sobrang masarap nga yung lumpia Shanghai na yan kasi maayos yung pakatimpla. Meron siyang oyster sauce saka toyo. Ayan na siya guys, pinapakita ko sa inyo. Pag ako nga pala nagpiprito, nilalagyan ko talaga ng tissue sa ilalim para sisipsipin ng tissue ang mantika. Yun lamang. Maraming salamat sa panonood. God bless!